Alright, right about now. Anong oras? 3:52 a.m.
Pero 2004 yun dito.
Ay, 2004 ba? <laughs> Okay lang yan, okay lang yan. Babaybayin natin ang San Juan, Batangas at pupuntahan natin si Tio Oliver. Ala. Yun, oh. Matindi ilaw natin, mga kapatid. JM Posse in the house. Kumes at si Poslots. Okay, nandito na po tayo sa San Juan, Batangas. Sa Mabalanoy. Barangay Mabalanoy. Mabalanoy baga nga. Mabalanoy, basta. Balingoy-ngoy. Ay, hindi. Nandito na tayo, malapit tayo kina Kuya Oliver. At ating titimusan ang kanyang goto. Gotong dinosaur na ngayon. Malaki.
Kaw, di kaya rin na nga ang ating dadalhin ay goto ni Kuya Oliver. Bay, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog eh. Pero itong aming dadalhin ito, hindi naman na bago sa inyo. Eh, di inyong panoorin hanggang dulo. Ay, di ko makikita ninyo ang aming oras ng pagpunta dito ay pagkakaaga. Yung gano'n mga kami naghakot ng gamit na rin aking mga kapatid at sila dahil lilisan na ng Maynila. Aba, abay di napulot ang mga aret nagkayakagan din nga sa lugar ni Kuya Oliver sa may San Juan. Ay, kita nyo naman ang address. Kung inyong hanap, ay balikan nyo lang yung una-unang video. Kung makikita ninyo ito, ay ari balat ng baka. Ay, kita nyo kung anong nilalaslas na aray pagkakadami. Yan sariwa at ang pagkakabalita ko eh sila na nagkakatay o ang mga aray bagong katay. Yan ang may laging gaya ng mga Kuya Oliver at napakasasariwa ng ginagamit. Kung makikita ninyo, napaka-traditional na kanilang lutuan. Ay kung yan ninyo makikita, yan ay Sabado ng umaga. Kapag ka kayo pupunta, ay inyong aagahan sapagkat ang pila niyan ay napakahaba. Yan ay sasalang na siguro yung mga alas 2 o alas 3 sasalang na sa lutuan. Bago sa kanilang matatapos ang luto, ay mga alas 7 si-serve yan kayong oras. Ay, yung naman pagkakahaba din ng oras na yun, pagkakahabang pila, ay sabi ko naman sa aking mga kasama, ay worth it naman ang inyong pagpila. At pag inyong natikman, ay nako, ako magsasabi sa inyo, uulit kayo.
Alright, time check. Ilang oras na tayo naghihintay? 4 hours, 3 hours? 3 hours. Ay, tingnan yung pila. Pagkakadami na.
Yan ang kagandahan dito, pagkakadami rekados pag nagluluto, pati ang kaldero nila ay walo na, pagkakadami una kong abot ay dadalawang kaldero yan. Ay, tanyo nga pagkakadami na ay. Bulak ang bulakan na eh. Yan ay halo-halong laman loob ng baka at saka balat. Pagkakarami, iba-iba yung mga makikita ninyo dyan, tsaka napakaraming option. At saka pala isa sa mga nagtitrending sa kanya yung kanyang ano, gotong dinosaur. Walang Diyo, pagkakalaki na, sobra. Kagandahan pa nito, hindi lang si Kuya Oliver nagagayat ngayon. Meron na rin sa ibang tagagayat, kaya napakabilis ng serving. Yan yung ating dinosaur na tinatawag, ay pagkakalaki, yan yata yung 700. Yan, di siyempre kami na may talagang Mga maguguto lang talaga, hindi ang aking kinuha yung laman loob, yung kanilang tinatawag na parang special o yun ay overload kung tawagin, mga 150 ata ko kung hindi nagkakamali, hindi ko nakakalimutan. Pero panalo panalo. Makikita mo na lahat ng laman loob na nakalagay diyan sa mga mangkok na yan.
Yo, oh, dada, baka makapatak. <laughs> First time. Sample lang mga pinsan. Pwede, pwede. Ayun, G.
Ayun, shoutout nga pala sa isa sa mga top follower natin at supporter na aking kaibigan, si JB Mercado. Shoutout sa iyo, kapatid.
Okay, so ang ating sentensya sa goto ni Kuya Oliver, same old, same old, panalo pa rin talaga. Pero ito, may mga comment daw ito mga ito eh. Si Posy, anong masasabi mo, Posy?
Panalo pa rin talaga.
Panalo pa rin talaga, mukhang naulit mo na.
Oo.
Pero solid naman, solid naman.
Solid, solid.
Ano yung una mong tikim? Lasang ano?
<laughs> Hindi, masarap.
<laughs>
Ayun, sa Kuya Oliver.
Yo, no, panalo. The best, the best. Ano, shoutout tayo kay ano, kay Brother Posy. Si Aaron, first time din, si Pinsan.
Lupit, sarap.
Lupit, lupit. Solid, Pinsan. Ulitin mo, ulitin mo.
Oo.
Oh, yeah.
Solid eh.
Sabi nga ng tropa ko dito, kapag ka masarap, kainin mo. Yun. Alright guys, ingat.
Ay siya, dali hey.